Good morning. Ayun guys. Sumasakit yung talaga yung likod ko guys. Sobrang sakit sa left side niya. Kaya ayun, magpamassage tayo. Sobrang sakit talaga. Kaya ayan, punta tayo doon sa may park. Naglalakad tayo dito. Kasi dito tayo magpahilot. Kasi dito ay sariling sikap, diba? So ayun, para mapagaan naman yung likod ko. Kasi sobrang sakit talaga niya. Hindi ko maano yung inda ng sakit nung yung ano siya paggabi. Ayun, sobrang sakit. Ayan, madadaanan natin ito. Maraming na estudyante na naglalaro. Madadaanan natin ito kasi ito ay sakop sa park na puntahan natin para maghilot sa sarili. Diba? Pumunta lang talaga ako dito para mahilot yung sarili ko kasi sobrang sakit na yung likod ko. Kaya yun, DIY muna tayo ng hilot sa sarili. Diba? Dito lang banda to. Hahanapin, magto-turn lang tayo. Kasi nandoon sa kabila yung ano niya, puntahan natin. Diba? Kaya yun ang ating ganap for today. Hilot for sariling sikap. <laughs> Kaya nung dito sa HK, kung gusto nyo walang maghilot sa sarili nyo, or DIY kayo, or magtipid-tipid, so punta lang kayo sa park na may ganito. Kasi ito dito sa nakita ko dito sa dito lang banda sa amin banda sa Shikip Me is talagang ito lang na park na mayroong ganito. Kaya yun, dito tayo maghihilot sa sarili. Ayan yung ano niya, yung Ito na sinasabi ko, maghilot tayo sa sarili, di ba? Ito ang sinabi ko sa inyo. Ayan. Ito, oh, ito ang sinabi ko, di ba? Iano mo lang yung likod mo tapos, oy, maging okay ka na. Maibsan yung sakit ng likod mo. Ayan.
Ito yung park na pinuntahan ko, guys. Ito ang tinatawag na Shikip Park. Ayan. Dito mo siya matatagpuan yung messenger. Ayan. Diyan mo matagpuan. Sobrang laki at lawak nitong ano, Shikip Park. Tapos maraming mag-jogging dito. Marami ding mag-hiking, couple, o pwede ko na, pwede yung isa. Ang lawak pa ni doon. Doon banda. May volleyball court, may basketball court, may lahat-lahat. Kaya yun. Tapos na tayong nag ano, massage sa sarili, guys. So, uwi na tayo. Magma-market na ako. Magma-market na ako kasi tapos na hindi na masyado kasi ito lang naman kabila yung ano, kabilang ano, likod ko yung masakit. Kaya yun, naginhawaan naman siya. Tapos pag masakit pa rin ulit, ay babalik tayo dito ulit kasi yung sa amin is nandun lang sa ano, likod nito, o sa baba nito. Kasi mataas to, tuktok ito. Doon ang bahay ng amo ko is sa baba siya. At ayan lang, guys. Thank you for watching. Share ko lang sa inyo kung paano mag-DIY ang isang OFW ng magmassage sa sarili. Kasi, 'di ba, pag magtipid ka at saka ano, sarili, so dito ka banda mag e-exercise. Puntahan nyo lang ang Shikip Park.